Mga idol at mga kababayan, Philippine Air Force nagbago ang isip at gustong bumili ng mga makabagong fighter jets tulad ng KF-21 Boramae at F-16 Viper, kasama pa ang dagdag na FA-50 Fighting Eagles. Ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa ating bansa? At ano na ang plano ng Pilipinas sa mga JAS 39 Gripen? Mga idol at mga kababayan, ang usapang modernisasyon ng ating hukbong himpapawid ay patuloy na nagiging mainit na paksa, lalo na sa harap ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa gitna ng patuloy na pagtatanggol sa ating teritoryo, nakatuon ngayon ang pansin ng Philippine Air Force sa dalawang modernong multirole fighter jets na posibleng maging susi sa pagpapalakas ng ating pambansang depensa, ang KF-21 Boramae ng South Korea at ang F-16 Viper ng Estados Unidos. Ano nga ba ang mga kakayahan ng mga makabagong jet na ito? Bakit sila tinuturing na game changers pagdating sa air superiority at defense capabilities? At kung sakaling magdesisyon ang gobyerno na bilhin ang mga ito, paano ito makakaapekto sa ating military power at sa patuloy na sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China? Subalit bago tayo magpatuloy ay alamin muna natin bakit mas pabor ang Pilipinas na magkaroon ng F-16 Viper, KF-21 Boramae, at karagdagang FA-50 Block 20 kaysa sa JAS 39 Gripen dahil sa mga sumusunod na dahilan. Interoperability with allies, ang F-16 ay malawak na ginagamit ng US at Allied Forces, na magpapadali sa joint operations at access sa logistics support. Modern capabilities, ang KF-21 Boramae ay may mas bagong teknolohiya at potential para sa future upgrades, habang ang FA-50 Block 20 ay mas abot kaya at maganda para sa training at light combat missions. Cost and financing, ang JAS 39 Gripen ay may mataas na initial cost at maintenance fees. Ang F-16 at FA-50 ay may mas flexible financing options at ang FA-50 ay may mas mababang operational costs. Proven performance and support, ang F-16 ay may tested combat record at global support network, na nagbibigay ng kumpiyansa sa maintenance at sustainment ng fleet. Ngayon ay ating pag-usapan ang tungkol sa mga capabilities na maaaring i-offer ng F-16 Viper, KF-21 Boramae, at FA-50 Fighting Eagle para sa Philippine Air Force, kasama na rin ang kanilang mga advantages at disadvantages. Isa, F-16 Viper, Block 70 70 seconds. Capabilities. Multirole fighter, kaya nitong magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng air-to-air combat, air-to-ground strikes, reconnaissance, at electronic warfare. Advanced avionics, equipped with advanced radar systems, APG-83 AESA radar, targeting pods, at electronic warfare systems na kayang makadetect at maka-engage ng multiple targets.
High payload capacity, kayang magdala ng malalakas na armas tulad ng missiles, AIM-120 AMRAAM, AIM-9X Sidewinder, bombs, JDAM, PAVEWA, at iba pang air-to-ground weapons. Superior maneuverability, magaling sa dogfighting at air combat dahil sa kanyang aerodynamic design at powerful engine. Advantages: Proven combat record, tested and proven na sa iba't ibang combat situations sa buong mundo. Availability of parts and support, dahil popular ito, madaling makahanap ng parts, maintenance support, at upgrades. Advanced technology, cutting-edge na radar at weapon systems na nagpapataas ng survivability at combat effectiveness. Disadvantages: High cost, mataas ang initial purchase, operational, at maintenance cost kumpara sa ibang jets. Aging design, bagamat may advanced upgrades, ang design ng F-16 ay mula pa sa 1970s. 2. KF-21 Boramae. Capabilities, nag-aalok ng advanced stealth features, kahit na hindi ito fully stealth, kasama na ang reduced radar cross-section. Multirole capabilities, may kakayahang magsagawa ng air-to-air, air-to-ground, at reconnaissance missions. Modern avionics and systems, equipped with modern radar, AESA, infrared search and track, IRST, systems, at advanced data links para sa real-time communication. Future-proof, may posibilidad ng upgrade sa 5th generation capabilities sa hinaharap. Advantages: Advanced design, bagong disenyo na nakatuon sa modern threats, may stealth features at advanced avionics. High customizability, pwedeng i-customize base sa requirements ng bansa, kasama na ang mga weapon integrations. Lower cost compared to full 5th generation fighters, mas mura kumpara sa mga full stealth fighters gaya ng F-35. Disadvantages: Unproven in combat, bago pa lang kaya walang extensive combat history. Limited international support, sa ngayon, kaunti pa lang ang gumagamit kaya ang support at parts availability ay limitado. 3. FA-50 Fighting Eagle. Capabilities: Light combat aircraft, kaya ng air-to-air at air-to-ground missions ngunit may limitations sa payload at range kumpara sa mas advanced fighters. Advanced Trainer and Light Attack, magagamit bilang advanced trainer para sa mga piloto, pati na rin sa light combat missions. Modern avionics, bagamat mas simple kumpara sa F-16 at KF-21, may mga modern systems na magagamit sa combat at training. Advantages: Cost-effective, mas mura sa acquisition at operation, making it a good choice for countries with budget constraints. Versatile training platform, magandang stepping stone para sa mga piloto bago lumipat sa mas advanced na fighters. Ease of maintenance, mas mababa ang maintenance requirements kumpara sa mas malalaking fighters.
Disadvantages: Limited combat capabilities, hindi kasing advanced ng F-16 o KF-21, lalo na sa air superiority at heavy combat roles. Lower payload capacity, mas kaunti ang armas na kayang dalhin, kaya mas limitado ang combat effectiveness. Narito ang ating summary para sa mga nabanggit na multi-role fighter jet. F-16 Viper, ideal for advanced multi-role missions with high capability but comes with high costs. KF-21 Boramae offers modern and customizable solutions, though unproven in combat and slightly lower support availability. FA-50, a cost-effective, versatile option for light combat and pilot training, but with limited advanced combat capability. Ang pagpili sa mga ito ay depende sa budget, operational requirements, at long-term strategy ng Philippine Air Force para sa kanilang air defense at combat roles. Ang pagkakaroon ng mga fighter jets na ito ay magpapatibay sa air defense ng Pilipinas, magbibigay ng mas mataas na operational readiness, at tutulong na protektahan ang teritoryo laban sa anumang banta. Bilang panghuli, real talk tayo, sa mga kababayan nating mas pinipiling kampihan ang China kaysa ipagtanggol ang ating bansa. Unang-una, dapat nating tandaan na tayo ay Pilipino, at obligasyon natin na unahin ang kapakanan at seguridad ng ating bansa bago ang interes ng ibang bansa. Ang mga harassment at pang-aabuso na natatanggap ng ating mga mangingisda at militar sa West Philippine Sea ay hindi simpleng isyu na pwede nating ipagwalang bahala. Ito ay tahasang paglabag sa ating soberanya at isang malinaw na banta sa ating seguridad. Mas mahalaga ang AFP Modernization Program dahil ito ang susi sa pagkakaroon ng isang depensang kayang tumugon sa mga banta sa ating teritoryo. Sa pamamagitan ng modernong kagamitan at teknolohiya, mas mapapalakas natin ang ating puwersa at masisiguro na may kakayahan tayong ipagtanggol ang ating bansa. Hindi ito tungkol sa pagpepera o pag-aambisyon ng puwersa, ito ay tungkol sa kaligtasan at seguridad ng bawat Pilipino. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon, kailangan nating maging handa, at bahagi ng paghahandang ito ay ang pagkakaroon ng makabagong sandatahang lakas na kayang tumugon sa anumang uri ng agresyon. Kailangan natin ng pagkakaisa at suporta para sa ating bayan, hindi panig sa bansang nagpapakita ng agresyon laban sa atin. Sa huli, tayo-tayo rin ang magtutulungan para sa ating kinabukasan.